Good morning guys! Tara, biyahe tayo ngayon sa Grab car. Ngayon pala is October eight, twenty twenty-five. Araw ngayon ng Wednesday. Time check nga pala is five thirty na ng umaga. Kakalabas lang natin. Medyo nagpalit talaga tayo ngayon kasi kahapon maaga tayo bumiyahe kaso wala masyadong pumapasok na booking. Gumising ako ng alas tres kahapon tapos bumiyahe ko ng alas kwatro. Wala masyadong booking na pumapasok. Kaya ngayon medyo nagpalit tayo and meron na nga tayong booking, may pumasok na, unang booking natin. Uh, from dito sa Kalayaan, sa may boundary ng Makati and Manila. Papunta to ng Pasig sa may Meralco Avenue lang. Ang fare is two hundred seventy-four pesos. So abangan nyo mamaya, uh, titingnan natin kung makakamagkano ako, kung mamimit ko ba yung target ko daily na four thousand pesos and ilang oras tayo bibiyahe. So update ako sa inyo mamaya pag nababa ko na yung passenger ko ngayon. Papunta na ako sa pick up location niya. Hi guys! Kakababa lang ng passenger natin dito sa may Pasig, sa may actually sa kanto lang ng Julia Vargas. Tapos pinasukan naman tayo ng booking uh, dito lang B S A Twin Tower dito sa may Ortigas Center. Papunta naman to ng Green Hills, San Juan. Ang fare is one hundred fifty-three pesos. Medyo umaambon ngayon and makulimlim yung paligid. Kaya medyo malakas ang booking. So tara, let's go! Hi guys! Natin na natin yung passenger natin sa may Green Hills. Tapos pinasukan tayo ng mga booking. Kaso nag-cancel tayo kasi ang lalayo ng pick up. four kilometers. Yung isa fifteen minutes pick up. So ang ginawa natin, nag-off muna ako ng aking app. Tapos binuksan ko ulit. So ngayon nga, uh, pinasukan tayo ng booking uh, dito sa may Mandaluyong. Papunta to ng Antipolo. Ang fare is five hundred forty-two pesos. So medyo malaki-laki. Pero sana makakuha tayo pabalik ng Maynila galing Antipolo. Medyo malayo-layo to. And sana wala masyadong traffic. So tara, pick upin ko lang yung passenger natin. Morning guys. Natin na natin si passenger dito sa Antipolo Cathedral. Kaso ang problema natin ngayon, <laughs> wala namang booking dito. Sana makakuha tayo papuntang Manila. Medyo makulimlim pa rin ngayon. Sa Manila, ang daming booking. Ang dami kong ang cancel eh. Okay sana yung pamasahe papunta rito kasi five hundred plus, five hundred forty-six, tapos one hour lang natin biniyahe. Ang problema pagdating dito, wala namang booking.
Mapipilitan siguro tayo buksan na yung saver, baka sakali may saver dito. Pero tingnan natin. Uh, ang ginagawa ko, unti-unti akong pupunta ng uh, Manila. Sana pasukan tayo along the way. Maganda sana kung long shot para isahang uh, pasahero lang hanggang Manila na. Pero pag hindi, yari tayo nito. Sunog yung gas natin pabalik. So update ako ulit mamaya pag pinasukan tayo ng booking. Hi guys, pinasukan na tayo ng booking. Uh, dito rin Antipolo sa Pandan Street. Papunta naman siya ng Dionisio Cornell Medical Center. Ang fare is two hundred ninety-two pesos. So tara, pick upin ko lang yung passenger natin. Hi guys, may four pick up tayo dito sa Antipolo. Papunta naman sila ng Quezon City, Urology Center of the Philippines. Ang fare is four hundred eighteen pesos. Malapit lang dito sa location ko, ang pick up location ni passenger. So pick upin ko lang. Update ako ulit mamaya. Maganda-ganda yung booking natin dahil nakailang long shot na tayo ngayong araw na to. So tara. Hi guys, nahatid na natin yung passenger natin dito sa Urology Center. Dito lang yun sa may Quezon City. Almost one hour din natin nahatid, four hundred eighteen pesos yung fare. Pero ayos na yon kasi pagka ganitong matraffic kasi, uh, sa isang oras nakaka three hundred pesos lang tayo. Pero yun nga, naka four hundred tayo. Pwede na. So andito ako ngayon sa Quezon City, hindi pa ulit ako pinapasukan ng booking. Uh, try kong pauwi ng bahay, baka marami sa Makati. Pero try ko munang try ko munang baybayin tong Kamuning. Uh, baka sakali makakuha tayo ng passenger dito. Or kung hindi, kain muna ako dun sa may likod ng G M A seven. May kainan kasi dun. Masarap. Dun ako kumakain pag napapadpad ako dito. So update ako ulit uh, pag may booking tayo. Hi guys! Update lang. Hindi pa rin tayo pinapasukan ng booking. Time check is alas diyes na ng umaga. Nakaka one thousand eight hundred pesos na tayo. So kain muna ako dito. Dito sa may likod ng G M A seven. Uh, madalas ako kumain dito pag napapadpad ako. Masarap dito ang pagkain. So update ako ulit mamaya after kong kumain. Early lunch ako ngayon para mamaya kasi umuulan na, lalakas ng booking nito mamaya. So dyan na muna kayo. Hi guys, kakatapos lang natin kumain. Waiting naman tayo ngayon ng booking. Sana pasukan tayo dito.
Maambon pa rin. Pero ayos lang. Pagka ganyan kasi dumadami yung booking. <laughs> Sana dumami nga. Kaso ngayon wala pa. So update ako pag pinasukan na tayo ng booking dito sa Quezon City. Hi guys, pinasukan na tayo ng booking. Kaso ang baba, sixty-four pesos lang. Dito lang din, Tomas Morato. <laughs> Pero okay na to. Habang wala pang masyadong booking, papalipas oras din to. Sayang din kaysa nakatambay tayo. So pick upin ko lang passenger natin. Hi guys, uh, update lang. Kanina ang daming pumasok na booking sa atin, nagsunod-sunod dun sa may San Juan, sa may malapit sa Robinsons Magnolia. Kaso ang bababa lang, mayroong sixty-six, mayroong seventy-four, mayroong sixty-four, may one twenty-five, ganun lang ang pumapasok. Pero okay lang kasi mabilis natin nahatid. And ngayon nga, andito tayo sa uh, Farmers Cubao. And pinasukan tayo ng booking dito. Papunta siya ng Robinsons Manila. So ang fare nito is malaki-laki, two hundred eighty-eight pesos. Medyo tumuloy-tuloy yung biyahe natin ngayon. Uh, medyo sunod-sunod yung booking. Kanina marami din cancel dahil nga sobrang traffic doon sa E-Road. Kaya maraming cancel. So kaya ngayon, pick upin ko lang yung passenger natin and update ko kayo mamaya pagdating natin doon sa Robinsons Ermita. Hi guys, nag nag-cancel yung passenger natin na papuntang Robinsons. Pero mabuti na lang may pumasok agad na booking. Uh, dito lang din sa may Araneta Avenue. Papunta naman ng Soler. So ang fare nito is three hundred seventy-eight pesos. So medyo malayo, mas maganda. Sana mabilis natin mahatid to. So pick upin ko lang si passenger, tapos update ako mamaya. Hi guys, natin na natin yung passenger natin dito sa Soler. So far, so far nakaka two thousand seven hundred seventy-seven na tayo. Bali thirteen bookings na ang nagagawa natin. Time check is two P M na. Alas dos na ng hapon. So dumaan ako dito sa gasoline station, nagpagas tayo ulit. And stretching muna. Sakit na ng balakang ko kakabiyahe. Pero naka-open yung app ko ngayon dito sa dito sa may malapit sa M O A, pero wala pang pumapasok na booking. Sana mamaya lumakas na ulit. Sana pasukan pa ako. Inaantay ko lang mag three thousand pesos to, tapos uwi na ako, tapos mamayang gabi ulit. Pero kung maganda-gandang booking sana ngayon, pwede ko straight in to. Kaso pa-traffic ng pa-traffic na. Pagdating kasi ng alas kwatro, talo na tayo pag bumiyahe pa. Sobrang traffic na yan. Tapos ang baba pa ng pamasahe, kaya minsan mas maganda pa magpahinga na lang muna pagka ganong oras kaysa matalo sa traffic. So Magmerienda muna siguro ako. Punta ko dun sa malapit kila Diwata. Merienda muna tayo and then tingnan natin kung diretso tayo sa biyahe. So dyan na muna kayo. Update ako ulit mamaya. Hi guys, time check is alas singko na ng hapon. Uh, andito tayo ngayon sa M O A. Kanina nagpatay tayo ng app, nagmerienda muna tayo sa may joke, no? So dalawang oras din yata tayo tumambay doon kasama mga tropa. Uh, ngayon, uh, binuksan ulit natin yung app natin. Andito ako ngayon paikot-ikot sa Mall of Asia pero walang pumapasok. Although naka Although naka-off yung saver natin, puro standard lang kinukuha natin ngayon. So wala talaga. Try ko naman pumunta ng Vito Cruz, baka sakali makakuha tayo ng passenger doon. Uh, kahit papaano doon, maraming estudyante doon. Sana makakuha tayo. So update ako ulit mamaya. Hi guys, after fifteen minutes, pinasukan na tayo ng booking. Papunta ito ng Makati. Ang fare is two hundred fifteen pesos. So ayos na to. Pero feeling ko sobrang tagal natin to bago mahatid. Mula dito sa M O A, baka abutin to ng mga lagpas siguro thirty minutes kasi start na ng traffic ngayon. Pero try lang naman natin kasi uh, first time natin bumiyahe ng ganitong oras. Kadalasan kasi pagdating ng alas dos ng hapon, umuwi na ako ng bahay. So tingnan natin kung kumikita, kung, kung kaya ba kumita ng ganitong oras or hindi na, para hindi na natin uulitin sa susunod. So dyan na muna kayo, pick upin ko lang yung passenger natin. Hi guys, andito tayo ngayon sa may Libertad. Naghatid tayo ng passenger dito. Kanina pagbaba ng passenger sa may San Lorenzo, sa may uh, Magallanes, pinasukan din tayo ng booking doon papunta rito sa Libertad. Ang uh, fares halos same lang, two hundred sixteen pesos. Yung una kong booking kasi two hundred fifteen. So piso lang yung dinagdag. Ang maganda lang, mabilis natin hatid yung mga passenger natin. In less than thirty minutes, nahatid na natin yung bawat passenger. So parang in less than one hour, nagkaroon na tayo ng four hundred thirty pesos. Pero dito nga sa Libertad, wala pa akong booking ulit. <laughs> Abang-abang ako. Time check nga pala is six ten na ng gabi. So baka maya-maya nito marami ng booking. So update ako ulit mamaya pag pinasukan tayo. Hi guys, update lang. Kanina sa Taft, pinasukan tayo ng booking doon banda sa may Arellano University. Papunta lang dito sa Wilson Street, dito sa may Makati. Tapos ngayon nga, pagkababa ng passenger natin, pinasukan tayo din kaagad ng booking. Uh, dito naman to sa Sa may Washington, papunta ng Arnaiz. Ang fare is ninety-eight pesos. Kanina eighty-two pesos. Pero okay na. Tapos ngayon less than one hundred na naman. <laughs> Mukhang suki na naman tayo ng uh, maliliit ngayon eh. Pero ayos lang kasi uh, nakakachamba tayo sa mga dinadaanan natin, hindi masyado traffic. Uh, although alas sais trenta na, medyo nag-uumpisa na dapat, ganito matraffic na dapat eh. Pero nakakachamba tayo ng mga daan na hindi naman ganun ka-traffic. Mas mabilis natin nahahatid. So pick upin ko lang si passenger, tapos mag-video ako ulit mamaya pag drop natin sa may Arnaiz. Hi guys, andito tayo ngayon sa De La Costa naman. May pumasok sa atin ng booking. Kanina, naghatid tayo dito sa may De La Costa from Arnaiz. Ang fare is one hundred plus, I think one hundred thirty-six or one twenty-five ganon. Tapos ngayon nga may pinasukan tayo ng booking. Ang fare nito is seventy-five pesos. So inaantay ko lang si passenger. So update ako ulit mamaya pag nababa natin si passenger. Hi guys, time check is nine o'clock na ng gabi. Malapit na ako dito sa amin. Kakababa lang ng passenger natin. So pinatay ko na yung app ko. Grabe, nag-start tayo kanina alas singko ng umaga pa. Tapos ngayon nga is nine o'clock. Bali nasa sixteen hours tayong nasa kalsada. Pero hindi naman sixteen hours tayong bumiyahe dahil nga may mga break time naman tayo. Kaninang tanghali nag-break tayo ng one hour. Tapos ngayong hapon, kaninang mga alas dos or alas tres yata yun, nag-break din tayo mga dalawang oras. Uh, kasi wala masyadong pumapasok na booking. So nagkape-kape muna tayo dun sa Diokno. So bali total na bookings na pumasok sa atin ngayong araw na to is twenty-three bookings. And yung total na income na natanggap natin ngayon is four thousand one hundred thirty-five pesos. So hindi na masama, sa loob ng uh, thirteen hours mayroon tayong meron tayong four thousand one hundred thirty-five pesos. Siyempre may tip pa tayong natanggap na siguro kulang-kulang one hundred. So mga nasa four thousand two hundred pesos talaga yung kinita natin sa araw na to. And syempre ano yan, uh, gross pa yan. Bali ibabawas pa natin yung gas natin. Uh, kanina nagpagas ako nasa one thousand pesos, pero feeling ko maya-maya magpapagas pa rin ako ng five hundred pagka uwi para naman uh, bukas hindi na tayo maabala, hindi na tayo magpagas bukas pag alis natin ng umaga. So bali ngayong araw lang ang napagas natin is one thousand pesos. So magiging take home natin is three thousand two hundred pesos. So yan yung pinakamalinis natin sa araw na to. So kung tatanungin nyo ako kung sapat yan sa kinita natin ngayon, so bali okay yan. Uh, malaki yan para sa araw na to. Dahil syempre hindi naman araw-araw ganyan yung kinikita natin. Minsan uh, three thousand, minsan three thousand five hundred. Nung isang araw nga two six lang ang kinita natin, umuwi na tayo. Although syempre pagka ganun yung income natin, medyo uh, maiksi din yung oras na ginugugol natin sa uh, pagbibiyahe. Syempre hindi naman kasi natin kaya straighten yung pagbibiyahe ng everyday, ganun, thirteen hours, sixteen hours sa kalsada. So kailangan din natin ng pahinga. Kaya ako katulad ngayon, sixteen hours ako. So bukas baka mga ten hours lang ako bibiyahe. So maka three thousand lang ako or three thousand five hundred uwi na ako bukas. Para naman mayroon pa rin tayong sapat na pahinga kahit papaano. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Uh, asahan nyo na marami pa akong gagawing video regarding sa income dito sa Grab Car. And maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay. And sa mga hindi pa nakasubscribe, uh, please subscribe sa YouTube channel natin. And i-click mo na yung notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa natin. Nga pala guys, meron din tayong Facebook page account na Buttered Husband. And syempre meron din tayong TikTok account, Buttered Husband. I-follow nyo na rin dahil nag-upload din ako ng mga short video doon regarding dito sa nangyayari sa Grab platform. Maraming maraming salamat guys. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.